Hey, what's up mga kabro? Ayan mga kabro, pauwi na tayo mga kabro. Galing tayo sa Baguio, no?
Weh! Hindi nga!
Ayan.
Yes!
So malakas pa sa hangin ang bagyo ngayon.
Nagpapatawa ka ba? Hindi ka naman kalbo.
NLEX mga kabro, pauwi na tayo at doon tayo dadaan sa ano mga kabro, sa Mindanao Avenue tayo dadaan mga kabro dahil tayo ay i-exit ng Quezon City mga kabro, no? So takbong pogi lang tayo mga kabro dahil tayo ay medyo napagod sa biyahe at ganitong takbo lang masaya na. So sabay ingat tayo mga kabro, no? Dahil ang hindi natin alam yung mga pangyayari mga kabro, kaya hanggang ano lang tayo mga bro, 80, no? Mga takbo. Pinaka ano na yan, pinaka malakas ng 80. So baba tayo ng 70 yan mga kabro. Yan po ang takbong pogi, no? Hayaan mo yan sila yung nag-overtake yan. Pag tayo naman talaga, pag mahina yung ano ating takbo, slow lang biker. So sa bandang kanan lang talaga tayo kasi yung sa kaliwa na yan, fast lane talaga yan mga kabro. So dito lang tayo takbong pogi, hayaan nyo lang sila dahil nagmamadali yata sila. So tayo, dito lang tayo, di ba mga bro? Sama na siguro itong 70-80 na takbo. At least safe tayo mga kabro, no? Hindi naman sa masabi na hindi safe yung malakas takbo. Safe din yun sila, siyempre. Kaya lang, nagmamadali lang sila mga kabro. So kami, ito pauwi na at malapit na. So salamat nga pala sa inyo mga panonood mga kabro, no? Putulin ko na tong video to.